For today's ganap nga ay lalafang na naman kami. Dahil birthday nga ng anak ni Ate Divina na si Jody. Dito nga sa pwesto ni Jane ginanap. Kami-kami nga lang ang bisita dyan kaya kami lang din ang uubos ng mga handa. Charis. Simple celebration pero masaya naman. Kahit nga talbos ng kamote at okra, masaya na kami. Happy birthday, Jody! Wish ko araw-araw mo pa rin painitin ang ulo ng nanay mo, Charis.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Jody.
Happy birthday, Jody! Wish na! Sana maging babae na ako.
After namin kumanta ng sintunado, ayan kakain na kami. Nadadalas na nga yung kainan namin mga mare, kaya ayan naman nananaba na kami, shoot. Tagal na nga din akong hindi nakapag-exercise. Puro na lang sexercise. Charis! Yung gusto mong mag-diet pero hindi mo magawa. Dahil pag may nag-aya, punta ka kaagad. Mahirap maging marufok mga mare. Ayoko nang lokohin yung sarili ko na nag-exercise ako tas kakain naman din ako ng madami, shoot. Madaming hindi kumakain sa earth kaya hanggat may food ang sige, laughs lang ng laughs. Hindi na nga ako nagkanin dyan. Pansit, chicken feet at tokwa nga lang kinain ko dyan para kunyari diet naman ako. Si Jane nga lahat ang nagluto ng mga foods namin. Habang nagluluto nga si Jane, ako naman nanonood ng movie. Di ba ang laki ng ambag ko mga mare? Hindi na ako nakialam kay Jane sa pagluluto kasi alam ko naman kayang-kaya niya. Masarap nga magluto si Jane kaya naman sarap na sarap kami sa luto niya. Halata naman sa malaking subo na Ate Divina. Charis. Habang kumakain nga kami ay dumating yung Maring Carlo ko. Flex ko nga lang siya mga mare, sa kanya pala yung kolong-kolong na lagi namin gamit at syempre libre gas. Dahil hindi na masaya ay umuwi na rin kami. Wala na nga din ako sa mood dahil sobrang sakit ng ulo ko. So ayun lang, okay, bye!